Maalab na pagbati, Pilipinas. Ito si Neil Eco, pansamantalang humahalili kay Inday Espina Varona. Welcome to ALAB Analysis. Wala raw ginamit na dahas ang pulis sa nangyaring dispersal sa anti-corruption protest sa Mendiola noong September twenty-one. Pinuri pa ni D I L G Secretary Jonvic Remulla ang P N P dahil pinairal daw nito ang quote-unquote maximum tolerance. Ito ay kahit higit dalawang daan ang inaresto. Marami sa kanila kabataan at nakakulong pa rin hanggang ngayon. Dalawa rin ang nabalitang pinaslang. Isa rito si Eric Saber, nakalilibing lang nitong October two. Pag-usapan natin sa episode na ito ang tinatawag na maximum tolerance na ginawa raw ng pulis sa Mendiola. Makakasama natin si Attorney Sol Taule ng Karapatan, isang human rights lawyer na nagbigay ng pro bono na serbisyong legal sa mga nakulong matapos ang September twenty-one protest. Maalab na pagbati, Attorney Sol.
Hi Neil, pagbati din.
Ayan, so Attorney, si Eric Saber, isang construction worker na binaril, no, sa kasagsagan ng violent dispersal ng kapulisan sa Mendiola Recto area, ay nilibing na, no, kamakailan. Ah, kasama po kayo doon sa funeral march hanggang sa libingan po niya, di ba? So, kumusta po yung mga kaganapan nung araw na yun?
Mm. Kahapon siya nilibing ano, dun sa Manila North Cemetery. Ah, maraming nakiisang mga iba't ibang organisasyon, ah, lalo na mga manggagawa, ng mga maralitang tagalunsod, at iba-iba pang sektor ng lipunan na ah, nakikidalamhati doon sa pagpatay kay Eric Saber. Actually, ve- very cinematic yung ano, eksena kahapon kasi umulan ng todo.
Hmm.
At yung puntod mismo na paglalagakan kay Eric Saber ay binabaha.
Oh.
So imaginein mo hanggang sa huling hantungan eh biktima ka ng korupsyon at ah, pasismo ng gobyerno, 'di ba?
Baha.
Wala nang ibang best na mag-i-illustrate sa kalagayan ng mga kababayan natin kundi yung nangyari mismo kay Eric.
Ngayon naman, attorney, ang sabi rin ng mga pulis kasi na ang D I L G, kapulisan, na hindi raw nanggaling sa kanila, hindi raw, wala daw silang ano doon, wala silang kinalaman sa pagkabarel at pagkamatay ni Eric Saber. So, ano po yung tingin ninyo sa statement na to?
Actually, nakakatawa tong kwento ng D I L G. No? Medyo adjustable ang kanilang kwento. Kasi nung unang-una, sabi nila walang namatay, walang casualty. Tapos later on, nung ah, meron nang namatay, na-confirm na, na may namatay, si Eric Saber nga, in-adjust na nila yung kwento nila. Ang sabi nila, may namatay, pero yung bumaril hindi galing sa panig namin. So, ano ba talaga? Ina-adjust natin yung storya batay sa gusto nilang narrative, ano? Pero clearly, nung araw na yon, sila lang naman na may dalang barel.
Hmm.
Sila lang naman na nagpaputok ng sunod-sunod at kahit panoorin nila yung mga umiikot na videos online, lahat po ng tao ay meron ng ah, camera, cellphone ngayon, ano? Kaya madaling makapture yung nangyari. Narinig natin ilang beses na sunod-sunod na putok.
Tapos may bumalagta na doon sa kalagitnaan ng Recto. So hindi na madedenay ng, ng P N P, ni D I L G Secretary Jonvic Remulla, ni Mayor Isko Moreno na may nangyari talagang sobra-sobrang karahasan that, that led to the killing of Eric Saber.
May nakita akong video sa budget hearing sa Congress, di ba?
Yes.
May pag-question si um, A C T Teachers Party List Representative um, Tonchi Tinio sa D I L G. So parang sa pagtatanong niya, parang nasiwalat na walang accounting apparently ang D I L G sa mga casualties o injuries sa panig ng mga nagprotesta.
Mm-mm.
Yung meron lang silang bilang ay sa police side.
Mm-mm.
Sa tingin niyo po, ano yung kumbaga veracity ng mga statement ng D I L G sa ganitong konteksto na to?
Mm-mm. Mm-mm. Alam mo, kahit nga yung, ah, bilang ng arrested, eh, hindi naman tama yung binigay sa amin ng M P D or ng Manila Police District. When, when we went there on, um, September twenty-two, the following day after the violent dispersal, two hundred sixteen lang yung binigay nila sa amin.
Mm.
Apparently, there are more than two hundred sixteen. Sa bilang ng karapatan, nasa two hundred forty na nga.
Mm.
Diba? Mas marami pa talaga. Ah, hindi nila na-account. Hindi nila ma-account kasi dampot lang sila ng dampot.
Yeah.
Ang dami pa rin naming na, na sugsog na mga arrested individuals. Sabi nila, arestado po kami nung ano eh, nasa stations to ah.
Mm.
Arestado po kami nung September twenty-one. Pero nung chinek namin yung list ng M P D, ay wala ka dito. So there are really more than that.
Mm.
And even yung mga killed, hindi natin alam kung isa lang ba o dalawa, pero publicly ang sinasabi, may isang nasaksak and then si Eric nga yung isa. Pero yung totoong, may mga videos na meron pang ibang casualty, pero hindi natin alam kung nasan yung mga yon. So wala talagang, ah, accounting. In short, walang pakialam yung mga kapulisan natin, yung gobyerno, kung ilan ba yung nahuli na saktan dito sa violenteng dispersal na ginawa nila.
Mm.
Ang daming mga, ah, kasinungalingan na, ah, sinasabi itong D I L G, itong P, ah, P N P, itong M P D, itong, ah, local government ng Manila, doon sa nangyari. Tayo, nandun tayo, ako, nagmarcha ako mula Luneta hanggang Mendiola.
Mm.
Tapos andun pa ako the whole time since, ah, September twenty-two and up to yesterday. Kaya nakita ko first hand ano, kung ano yung mga nangyari, narinig ko lahat ng kwento at hindi yun pwedeng, ah, i-discount ng mga otoridad.
Ma- medyo ano, reminiscent sa ano ba, Marcos dictatorship, no, na parang mm.
It feels like that. Hindi ko, hindi ko naranasan yung Marcos dictatorship. Tapos parang surreal yung feeling na nandun ka sa Mendiola, di ba? The, on the same day na nag-declare ng martial law si Marcos Senior Tapos biglang ganun yung nangyari.
Mm.
So talagang iba yung pakiramdam mo na parang, wait, teka lang, parang ano to, narinig ko na to before. Ah. Alam,
Mm. May mga kwento kasi noon, mga, pag di nagdadampot yung Philippine Constabulary, kahit sino, kahit ilan, basta meron, ganun, di ba?
kahit sino talaga, oo.
Ngayon naman po, sa tala naman po ng karapatan, no, so far, sa mga nakausap na, nakasalamuha, natulungan ng mga pamilya. So, ano po yung nalalaman ng karapatan ngayon sa aktual na nangyari no sa September twenty-one?
Mm. Yung community kasi ng Recto Station, alam nyo naman, di ba, kung nap- nakapunta na kayo sa Recto, maraming komunidad dyan sa paligid. May mga eskwelahan dyan. Marami ako nakausap ng mga menor de edad na taga dun sa area. Playground nila yan eh, yung Recto Station eh. Ando, nakikiusyoso. Yung isa nga, si Eric, patawid lang sana sa kabilang side. Nung nagkagulo, dispersed na, nanggigil yung mga pulis eh. Nakita natin kasi kiniklaim nila nga may nasaktan daw sa side nila. Nanggigil sila kahit sino dinampot nila. And isa dun sa mga nadampot, may isang nine-year-old, yung the young- youngest sa tala ng uh, M P D, sa listahan na binigay sa amin. Merong mga P W Ds na hindi na nakatakbo talaga at kinuha na lang. So, ganun ka-random.
Hmm.
Tapos, hindi makapagsinungaling yung P N P dito kasi ang daming C C T V footages <laughs> sa area na yun, di ba? Tapos, may mga journalist pa na nagko-cover, may mga concerned citizens na, may mga netizens na nagvi-video, and even yung si Alvin Karingal, eh, kitang-kita sa video, eh, walang ginagawang krimen, nakahawak ng Never Again, Never Forget na placard.
Hmm.
Basta dinampot, di ba? Yun ang clearly illegal arrest.
Mm-hmm. Sobrang chaotic ng nangyari. Um, sobrang chaotic ng daloy ng impormasyon tungkol dito. At pero kayo po, tinatry niyo pa rin pong pagtagpi-tagpiin ang mga...
Yes, actually, the following days after September twenty-one, marami nagsasend sa akin ng videos. Eh. I'm trying to figure out ano ba yung nangyari. Kasi at that time na nasa Mendiola, I was, I was supposed to be a speaker.
Mm-hmm.
Pero dahil ang pagod na pagod na yung mga tao, isang speaker na lang yung nagsalita and then nag, uh, peacefully dispersed na yung mga tao. So nakauwi na ako before ko nalaman na may iba pa palang naganap.
Mm-hmm.
Um, nung binabalikan ko yung mga videos, nung, uh, nagbabato, yung mga tao galit na galit eh. At yung galit nila nanggagaling dun sa grabeng korupsyon. And these people na, um, allegedly ay nagbabato, yung mga calls nila talagang, uh, yung kahirapan, um, vis-a-vis yung grabeng pandarambong sa pera ng bayan, tapos sila naghihirap. These people are victims of extrajudicial killings noong panahon ni Duterte, biktima ng paulit-ulit na baha at sunog, mga galing sa urban poor communities. And you, you see these people in Senate and Congress na nag-iimbestigasyon ng uh, bilyon-bilyong pera sa lamesa at ang daming nagugutom. So parang pag pinapanood mo yun, nagigets mo eh kung saan nanggagaling yung galit ng taong bayan, di ba? So parang hindi mo sila ma-judge na, oh, mga ano naman yan, rioters lang naman yan. Pero sa totoo lang, legitimate yung mga calls eh, ng mga tao.
Ngayon naman po, attorney, kasi nga po, um, more than two hundred, you know, sabihin na natin, wala pang definite na count, pero more than two hundred ang nakul-, ang kinulong ng kapulisan noong September twenty-one.
Yes, more than two hundred.
At sa panig ng P N P, uh, sabi nila yung mga dinampot nila naka-aircon, may pagkain, gano'n, ma-, relatively maayos ang kalagayan. Totoo po ba yan? Ano po ba yung naobserbahan nyo?
Baka binabanggit nila yung mga dinetain nila sa Senado, yung mga kinocontempt-contempt. Kasi naka-aircon yun, tsaka maganda kama nun.
Hmm.
Pero yung nakita kong tinulugan ng mga nirespondehan namin, walang Ano sa sahig, walang ah, kama, walang karton nga eh. Ah, hindi pinapaligo, hindi pinapakain, hindi pinapa-access sa abogado nung una, no, nung una kami pumunta, hindi pinapa-access sa mga kaanak. Nalito ba sila na nasa Senado? Sila baka nalito sila. <laughs> Hindi natin alam.
Halos two weeks na?
Magto two weeks, oo.
Magto two weeks na mula nung, nung damputan na yon.
Sa Sunday, next Sunday, oo.
So, may mga, ano po yung mga pinakamalalang kaso na, ng kondisyon doon ng mga preso na nakita niyo sa loob ng M P D?
Injuries. Well, meron tayong mga natanggap na ah, pinapaamin sila of the crime and then binubugbog sila. Yun yung nakakatakot kasi meron kaming reports na nat- natanggap na after namin umalis, binugbog sila ulit.
Mm.
Ah, meron kaming mga natanggap na pinapasign sila sa mga papel na kung ano-ano. Um, meron kaming natanggap na ginugutom sila, hindi, hindi pinapasok yung food na ah, dinadala ng mga magulang nila. Meron tayong natanggap na report na kinakain yung mga pagkain na pinapasok ng mga organizations na tumutulong. Lahat ng kababuyan, sorry, yun yung word talaga na gusto kong gamitin at kawalanghiyaan, ay ginawa na nila doon sa mga detainees na hindi pa nga to ano eh, hindi pa, hindi pa nga nila nakakasuhan sa piskalya dahil actually beyond thirty-six hours yung maximum period of detention under sa batas.
Hmm. Hmm.
Ganun yung trato nila, 'di ba? Parang mga mga hayop. Nakakagalit, no, sa sa punto de vista ng rumerespondeng abogado, pero lalo na siguro doon sa mga magulang at kaanak na nandun.
Kayo po sa Karapatan, nag-post pa po kayo sa social media ng mga larawan po ng injuries, yes.
Nung injuries, oo. Grabe yung grabe yung mga black eye nila. Merong isa doon, ano na, nagnanana na yung paa kasi pinalakad sa bubog. Merong mga galos na matitindi, maraming may putok ang ulo, ah, binatuta. Tapos yung mga minors talagang kita ko yung mga trauma nila sa mukha nila kasi nung nagnanarrate sila, sabi nila na, yun nga, inutusan silang saktan yung isa't isa para walang hands off ang ano ang police. And then sasabihin, "Oh, ikaw, bugbugin mo tong kapwa mo bata. Pag di mo binugbog, yari ka sa akin." So sabi nila, ayaw po namin gawin yon kahit po labag sa loob namin, sinaktan po namin. So imagine the trauma, 'di ba, na, na nangyari sa kanila. Tapos here comes Isko Moreno na papatawag yung mga magulang at mga bata, sesermon-sermonan, 'di ba? Yung mga performative nating mayor diyan, 'di ba? Tapos biglang yung D S W D, ay pag, pag ano na, paglalagakan nila, isa-subject pa sila sa intervention program na pagwawalisin ka pa, yung mga community service.
Hmm.
Imagine mo, nabugbog ka na, na-torture ka na, pagwawalisin ka pa, pasa-pasa ka pa.
Pasa-pasa ka na gano'n.
Na doon ako nagagalit eh. Sorry, nagagalit talaga ako hanggang ngayon pag naiisip ko yung, at na-re-recall ko yung mga ganong kwento ng mga biktima.
Attorney, how come ganyan ka empowered ang mga otoridad, ang kapulisan, ang L G U, ang D I L G na gawin yan? At ano, ewan ko, nasa isip ba nila makakalusot sila?
Oo.
Ganon?
Oo, kasi Neil, alam mo na, di ba? Yun nga mga nandun sa Senado at mga ah, malalaking contractors, eh, walang pananagutan. Grabe ang malala ang impunity sa Pilipinas. Kung yung matataas na tao ay hindi nila kayang ikulong at parusahan sa mga ginawa nila, ano pa kaya yung mga Ano nila, putyo-putyo nilang pulis sa ground. Diyan sila nakakakuha ng lakas ng loob eh. Even panahon pa ni Duterte, di ba? Binigyan niya ng assurance ng gobyerno na kahit anong gawin nyo, kahit pang pumatay kayo dyan, walang sagot ko kayo, walang mangyari sa inyo. At nangyayari pa rin yan hanggang ngayon. So talagang kailangan, alam mo, masampulan yung mga pulis na yan, eh, no? Uh, syempre, hindi lang mga pulis, hanggang sa pinakamataas, kailangan yung mga nag-utos, yung mga boss nila, yung mga commander nila, hanggang kay Marcos Junior Dahil nangyari yan sa premises, premises ng Malacanang, no?
Forces of the Philippine National Police, the
Kung saan siya the seat of power sa Pilipinas.
Hmm. Nakita ko pa nga yung video ni Sarah Discaya nung ano, naglalakad siya. Sabi niya, gandahan niyo yung memes ko, ah.
Oo. Oo, nagigigil.
Tapos may pa, may pa-finger heart pa siya.
Hindi ba maano ka talaga? Mati-, natitrigger ako eh, pag gano'n ang nakikita akong mga nangyayari.
Mm-hmm. Ito pa po, sabi po po ng authorities, Manila Mayor din, nagsabi rin yata, nag-comment siya na itong mga nanggulo daw, mga, oh, mga rioters, mga mere rioters na gusto ng chaos, mga geng-geng, mga utak addict.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yun, yun yata yung term na ginamit.
Mm-mm. Oo. Utak addict yung ginamit niyang word.
Diba? So ano po masasabi ninyo dun?
Lagi naman yan ang tawag nila sa maralita at sa mahihirap na lumalaban. Pag napikon at na, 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 ano na, na, na ubos na yung pasensya sa kanila at lumaban, gagamitin nila yung mga degrading terms. Samantalang si Mayor Isko, eh, nung uh, eleksyon ay andyan sa backdrop niya ang mga mahihirap sa Tondo. Ngayon, ay uh, taga-Tondo si Eric binaril. Sige nga, Mayor, baka naman gusto mo ring iharap yung bumaril kay Eric. Kasi hinarap na niya yung isang relohero daw na suspect dun sa pagsaksak dun sa isang victim, no? Na-humiliate na niya sa publiko, na iharap na niya. Iharap mo rin yung M P D, yung kapulisan na bumaril kay Eric para patas ka. Hindi mo kaya kasi pulis. So hinahamon natin, iharap nyo kung sino yung mga nagpaputok, sino may mga dalang baril nung araw ng September twenty-one.
Siguro mas uh, konting sa legal side, ano? Sa mabilisan. Ano-ano po yung mga nilabag ng otoridad ng kapulisan sa mga ginawa nila nung September twenty-one and ito, weeks after?
Mm-mm. Mm-mm. Meron tayong yung tinatawag na um, karapatan ng mga taong nakadetain or under custodial investigation. Kasama dun yung ma-access immediately ng family, ng doctors, ng uh, lawyers. Lahat yon nilabag nila. Kasi ayaw nila ang ipakita eh. Kasi siguro alam nilang binugbog sarado nila, di pinapagaling, pinapakalma pa yung mga injuries. Pangalawa, yung torture. Yung pinakamatinding violation na ginawa nila. Hindi lang physical but psychological torture. No? Bawal na bawal yan sa batas at meron tayong batas laban dyan, yung Anti-Torture Act. Marami pang yung uh, rules tungkol sa dispersal at sa mga pagprotesta, violation ng right to free speech and expression, yung pagdadala nila ng weapons during uh, protest, yan, lahat yan, ano, violate talaga nila. Kung tinitingnan ko nga yung Bill of Rights, sabi ko, ang ganda nitong Bill of Rights, no? Pero lahat to violate ng pulis ng araw ng September twenty-one.
Magto two weeks na nga po mula nung um, September twenty-one anti-corruption protests. Ano? Um, in light of all In light of the aftermath po nung araw na po yun, ano po sa tingin niyo yung magiging resulta um, in the weeks or months to come?
Hmm. Ngayon pa lang naman, at the onset, wina-whitewash nila eh. So parang alam mo na kung saan nila to dadalhin, no? Dinedenay nila, wina-whitewash nila na may nangyari kahit napakadaming videos at photos nung araw na yon. Pero tayo, ipupush natin na may mga nagot dito sa uh, ginawa sa mga individual na dinampot nila. Hindi ko masabing protesters kasi marami nga doon hindi protesters, di ba? Marami doon mga uh, ano lang, bystanders lang.
Yes. Mm.
Hindi natin hahayaan na i-whitewash ng kapulisan, ng L G U, ng D I L G yung ginawa sa atin.
Mm. So, so far, baka may pwede po kayong ma-share na actions po na tinitake na po ninyo sa part ng karapatan, uh, mga abogado sa N U P L.
Mm-mm. Sa ngayon, we're still assisting all of the arrested kasi as we speak, may hearing ang mga arraignment ng iba sa mga nahuli. So, ganun kabilis. And then, sabi nga namin na after siguro nito, medyo ano na, na medyo kumalma ng mga bagay. Lahat ng gustong magsampa ng kaso laban sa mga pulis, lalo na yung mga magulang na tinorture at hinuli mga anak nila, of course, we are very welcome to assist them to file counter charges. Kasi hindi tayo pwedeng mag-file ng counter charge yung walang complainant. We will have to do that, no?
Mm.
Kailangan nating maturuan ng leksyon ng mga to na hindi sila forever immune from accountability. Lahat ng pwede nating magawang assistance, even sa pamilya ni Eric, no, para ma-identify yung gunman, yung talagang pinanggalingan ng bala, eh, gagawin natin. Kaya sa publiko, no, kung meron kayong naitatabi dyan ng mga videos na would directly point to the person na bumaril kay Eric Saber, kontakin nyo lamang po kami.
Mm.
Meron po akong Facebook account. Pwede nyo ako i-message doon at uh, para ma-identify na, bibigyan natin yung, ng hustisya yung pagkamatay ni Eric Saber.
Of course, babalik tayo sa siguro sa punto ng September twenty-one protests, ano, a martial law commemoration, but at the same time, anti-corruption na panawagan.
Mm-mm.
At nabanggit nga po kanina na kahit po sa gitna nung um, chaos at uh, batuhan sa Mendiola, nandun pa rin yung panawagan, yung ano talaga eh, galit ng karaniwang tao, ng mahihirap sa gitna ng na, na nare-reveal na korupsyon sa gobyerno.
Yeah. Yes, oo. Mm.
Ano po yung gusto niyong sabihin? Kasi nag-, nagpapatuloy pa rin naman po yung ano eh, yung mga investigations ngayon, yung mga naglilipa ng hul- laglagan sa Senado at Kongreso, corruption issues.
Mm. Mm-mm, oo. Oo. Yes, oo. Ah, sabi nga nung mga nauna ding nag-interview sa akin, ah, hindi ba yung nangyari nung September twenty-one, ah, na violent na pagtrato dun sa mga nagprotesta man o hindi, would send a message sa publiko na matatakot sila na sumali ulit sa mga susunod na pagkilos. Actually, kailangan natin mas i-assert pa yung karapatan natin na uh, magsalita. Kasi ito na lang ang meron tayo eh, di ba? Versus dito sa mga resources ng taong bayan na ginagamit ng mga politiko, ng mga senador, ng mga congressman, lahat ng involved dito sa malawakang korupsyon. Kailangan nating i-sustain at ituloy yung laban natin dahil ang daming mga naging biktima ng lindol. Ang daming naging biktima ng baha. Nasaan yung mga pera? Di ba? Dapat yan yung nakakatulong sana sa pagbangon natin sa Bilang isang bansa na prone sa mga kalamidad, kailangan may makulong talaga eh. Hindi na uubra yung mga Senate investigation, <laughs> hindi na uubra yung mga congressional hearings na yan, committee hearings na yan.
Hindi ko po nabasa dahil masyado na po mahaba.
Dahil we've been there. Nasa punto na tayo na nauubos na yung pasensya ng taong bayan. Kailangan namin makita ng politiko na nakakulong. Kailangan namin makita ng mga abusadong pulis na nakakulong. So tuloy-tuloy lang. Marami pang pagkilos na mangyayari. Siyempre, andito naman yung mga uh, kasamahan natin mula sa Karapatan, sa National Union of People's Lawyers, mga iba't ibang progresibong organisasyon na handang tumulong at ipaglaban yung uh, karapatan ng mga mamamayan sa mga ganitong pagkakataon.
Kagaya ng pagharap natin sa mga kalamidad, parang tayo-tayo rin talaga yung haharap sa mga inhustisya.
Oo, ta- tayo-tayo rin ang magre-resolve nito eh. Itong, itong mga politiko na to, itong hanggang kay Marcos Junior, tayo magdedesisyon dapat sa mga uh, buhay nila dahil ang nagluklok sa kanila, kung hindi man na uh, taong bayan ay yung mga makina na dinaya nila, no, tama na. Hindi na to makatarungan. Sobra-sobra ng pagtitiis ng taong bayan.
Maraming salamat po sa pagsama sa atin.
Thank you. Salamat, Neil.
Suma total, lumalabas na dahas ang ginamit ng pulisya sa pagsupil sa mga kabataan na galit sa mga katiwaliang nasisiwalat ngayon. Sabi nga ni Attorney Sol Taule, hindi makatarungan ang pagmamaltrato, paggamit ng tear gas, at lalo na live ammunition para i-disperse ang mga nagprotesta noong September twenty-one sa Mendiola. Dapat may managot. Hindi tama na kahit wala pang investigasyon, nauna pa ang otoridad na itanggi ang police brutality. Kahit na malinaw ito sa napakaraming ebidensyang galing sa mga witness na kumuha ng video at litrato. Kaya sa mga susunod na araw, kasabay ng paghingi natin ng hustisya laban sa mga sangkot sa malawakang korupsyon, hingin din natin ang hustisya para sa mamamayang inabuso at pinagmalupitan dahil ipinahayag nila ang kanilang galit sa katiwalian. Muli ako po yung nakasama si Neil Eco, pansamantalang humahalili kay Inday Espina Varona. Maraming salamat po sa panonood ng ALAB Analysis. Huwag niyo pong kalimutang i-share at mag-react sa video na ito at i-follow ang AlterMidya sa lahat ng aming social media pages. Hanggang sa susunod!